Nagsimula ng imbestigahan ng Department of Public Works and Highways, D P W H, at ng Office of the Ombudsman ang umano'y koneksyon ng mag-asawang Curlee at Sarah Discaya sa C L T G Builders, ang kumpanyang konektado sa pamilya ni Senador Bong Go. Ayon sa mga ulat, ang C L T G Builders ay itinatag ng ama ni Senador Go, at ang pangalan nitong C L T G ay mula sa mga inisyal ng Senador, Christopher Lawrence Tesoro Go. Lumitaw sa mga record na ang mag-asawang Discaya ay nakakuha ng malalaking kontrata para sa mga proyekto ng flood control at infrastruktura sa iba't ibang rehiyon ng bansa. Dahil dito, nagsimula ang hinala na maaaring may ugnayan sila sa nasabing kumpanya ng pamilya Go. Ayon kay D P W H Secretary Vince Dizon, nakikipagtulungan ang kanilang kagawaran sa Ombudsman upang siyasatin kung may formal o di formal na kasunduan sa pagitan ng mga Discaya at ng C L T G Builders. Bahagi ito ng mas malawak na pagsisiyasat sa mga umano'y irregularidad sa pagpapatupad ng mga proyekto ng pamahalaan. Sa kasalukuyan, wala pang inilalabas na formal na resulta ang investigasyon, at patuloy na itinatanggi ni Senador Go na may kinalaman siya sa mga operasyon ng C L T G Builders o sa mga kontratang tinatanggap ng kumpanya. Ikaw kaibigan, naniniwala ka bang walang kinalaman o impluwensya si Senador Bong Go sa mga proyekto na nakuha ng mga kamag-anak niya?